Magandang araw sa lahat! Ikinagagalak kong napakataas ng inyong mga enerhiya. Sa tingin ko'y napakaganda siguro ng inyong gising sa araw na ito. Ngayon mas pagandahin pa natin ang inyong mga araw at tayo ay magtatalakay na naman ng panibagong paksa sa araw na ito na tungkol sa anim na makrong kasanayan ng wika. Pero bago ang lahat, ako si Sharmaine Gondao at ako ang magiging guro ninyo sa araw na ito. Handa na ba kayo? Mahusay naman kung ganon. Ngayon, alam niyo ba kung ano ang wika? Ang wika ay napakahalagang kasangkapan sa ating komunikasyon dahil ito ay nagsisilbing daan sa atin para maipahayag ang ating mga saloobin, damdamin at kaalaman. Sa pag-aaral ng wika, kailangan matutunan natin ang iba't ibang kasangkapan na bumubuo nito. Ang mga kasanayang ito ay hindi lamang nakatuon sa isang aspeto, kundi sumasaklaw sa iba't ibang paraan ng paggamit ng wika sa komunikasyon. Ngayon, ating talakayin ang unang makrong kasanayan ng wika na kung saan ang pakikinig. Ano nga ba ang pakikinig? Ang pakikinig ay napakahalaga sa pang-araw-araw na komunikasyon natin dahil kapag uh, nakikinig tayo, nakakapulot tayo ng panibagong kaalaman na magagamit natin sa ating pang-araw-araw na buhay. Mayroon tayong mga layunin ng pakikinig. Una ay ang para malibang. Ngayon, ang pakikinig para malibang ay yung pakikinig halimbawa sa mga radyo, sa mga musika, na kung saan ay mawawala natin yung mga problema natin, hindi natin siya maiisip at makakapag-relax muna tayo. Ngayon ay, ang pangalawa ay ang makapagnilay-nilay. Sa pakikinig na makapagnilay-nilay ay yung nakikinig tayo at sa pamamagitan ng pakikinig natin ay uh, makakapagnilay-nilay tayo at makukumpara natin ang ating mga saloobin sa mga bagong impormasyon at mga saloobin din na ating bagong nalikom. At ang pangatlo ay ang pakikinig na makalikom ng impormasyon. Ang pakikinig na para makalikom ng impormasyon ay ang pakikinig na kung saan ay may layunin tayo na uh, makakuha ng panibagong kaalaman na siyang posibleng magamit natin sa ating pang-araw-araw na buhay. Halimbawa ay ang pakikinig sa mga radyo, sa mga balita, sa na kung saan ay makakalikom tayo ng mga panibagong impormasyon, lalo-lalo na yung, yung mga impormasyon na napaka-importante para sa pag-unlad natin bilang mga tao. At ang panghuli ay ang pakikinig para magsuri. Ang pakikinig para magsuri ay ang nakikinig tayo sa nagsasalita o sa mga radyo, At sinusuri rin natin ang ating mga pinakikinggan kung ito ba ay uh, tama, wasto at hindi galing sa mga sabi-sabi lamang na nakakalikom tayo ng mga sapat at tama talaga at tiyak na impormasyon. Mayroon din tayong mga uri ng pakikinig. Ito ay ang impormatibo, pangkasiyahan, kritikal, pasebo, evaluative, at empathetic. Ngayon, ang informative na uri ng pakikinig ay ang nakikinig tayo at nakakakuha tayo ng mga panibagong kaalaman at impormasyon sa mga ating napakinggan. Ang impor- uh, halimbawa nito ay ang pakikinig sa mga radyo, sa mga mahahalagang mga announcement sa announcer ng radyo, pakikinig sa mga balita upang makakuha tayo ng impormasyon kung ano nga ba ang mga panibagong o mga pangunahing mga problema na kinakaharap ng ating lipunan. At ang pangalawa naman ay ang, ano nga uli yun? Ang pangkaisip, pangkasiyahan. Ang pangkasiyahan ng pakikinig ay yung uh, nakikinig tayo para ma-entertain at makapag-relax. Halimbawa, pakikinig sa mga musika, pakikinig sa mga entertainment na mga uh, programa sa radyo upang makapaglibang at mawala muna natin yung mga uh, ating mga iniisip, ang mga problema na pinagdadaanan natin sa buhay. Dahil hindi naman talaga maiiwasan yun. At ang pangatlo ay ang uh, critical. Ang critical na pakikinig ay yung nakikinig tayo at sinusuri din natin ang ating mga pinakikinggan kung ito ba ay uh, tama, at ito ba ay nakabatay sa wasto at tamang mga impormasyon talaga ang ating napakikinggan. At ang uh, pang-apat ay ang pasebo na pakikinig. Ang pasebo na pakikinig ay yung uh, nakikinig tayo pero wala tayong plano na intindihin yung pinakikinggan natin. Nakikinig lang tayo at saka uh, yung nakikinig, napakikinggan natin ay lumabas lang sa ano, pekas tainga natin. Ganyan ang pasebo na pakikinig. At ang panglimang pakikinig ay ang evaluative. Ang evaluative na pakikinig ay yung nakikinig tayo at in-evaluate natin yung mga napakinggan natin. Kung uh, makakapagbigay ba ito ng kaunlaran sa ating sarili at makakatulong ba sa pang-araw-araw natin na buhay. At ang pang-anim na uri ng uh, pakikinig ay ang empathetic. Itong uri ng pakikinig na ito ay ang, kap- halimbawa nito ay kapag uh, pinakikinggan natin ang ating mga kaibigan na may mga problema, yung nagpapakita tayo ng interes at empathy sa ating kausap na para ma Feel din nila na nararamdaman natin yung nararamdaman nila at na nariyan tayo para suportahan sila at nariyan tayo sa kanilang mga tabi. Yan ang mga uri ng pakikinig. At ang uh, mayroon din tayong mga uri ng tagapakinig. Kung mayroong mga uri ng pakikinig, mayroon ding mga uri ng tagapakinig. Una ay ang eager beaver na pakikinig, na tagapakinig. Ang eager beaver na tagapakinig ay ang uh, kapareho siya sa uri ng pakikinig na pasibo na yung ang tagapakinig ay tuma- nakikinig pero hindi talaga naiintindihan yung mga pinakikinggan. Nakikinig lang at patango-tango minsan para maisip ng mga nagde-discuss sa harap na nakikinig siya. Yan ang eager beaver na tagapa- tagapakinig. At ang pangalawa naman na tagapakinig, uri ng tagapakinig ay ang sleeper. Yung mga tao na may nagde-discuss sa harap pero sila nasa sulok lang at natutulog. Yung mga tao na yan ay uh, ayaw yan nila ng mga mayroong mga kwestyong nagaganap, mayroong mga maingay. Ayaw nila na ganyan kasi yung pumupunta lang sila sa paaralan, halimbawa, para matulog. Yan ang mga sleeper na tagapakinig. At ang pangatlo naman ay ang tiger na tagapakinig. Yung tiger na tagapakinig ay yung kagaya ng tiger na nagre-react agad. Yan yung mga tagapakinig na tiger. Yung pag nag may nagde-discuss dito sa harap, pag may sinasabi, yung mga uh, nagde-discuss dito sa harap ay may pangontra siya lagi. Kapag kung anong sinasabi, may pangontra siya, may rason siya palagi. Yan yung tiger. Nagre-react siya sa lahat ng sinasabi. At ang pang-apat naman ay ang bewildered na tagapakinig. Ano, mga, ano naman ang bewildered na tagapakinig? Ito yung mga uh, tagapakinig na nakikinig talaga sa nagde-discuss dito sa harap. At ang panglima ay ang frowner. Ang frowner ay yung tagapakinig na um, kinu-question yung mga sinasabi ng nagde-discuss dito sa harap. Yan yung mga frowner. At ang pang-anim yung tagapakinig na relax lang, relax na tagapakinig, yung may nagde-discuss dito sa harap at sila naman, kunwari nakikinig, hindi mo ma, uh, hindi mo talaga madediscern kung nakikinig ba siya or wala. Kasi wala lang talagang reaction pati sa mukha niya. Nakaupo lang dyan, hindi mo alam kung nakikinig ba o wala. Yan yung relax tagapakinig. Relax, chill lang siya pag may nagde-discuss dito sa harap. At ang pangpito naman ay yung busy bee. Yung pag na may nagde-discuss dito sa harap, sila rin ay maraming ginagawa dyan sa upuan. Kagaya ng pakikipagchismisan sa katabi o kung ano-ano mga ginagawa dyan sa upuan habang may nagde-discuss sa harap. Yan yung mga busy bee, palaging busy kapag may nagde-discuss sa harap. At ang panghuli ay ang two-eared listener. Ang two-eared listener ay yung mga um, Tagapakinig na nakikinig talaga kahit may ginagawa sa upuan. Ito ay ang mga tagapakinig na uh, mayroon silang, kaya nilang gawin yung multitasking. Yan yung mga tagapakinig na ganito. Nakikinig habang may ginagawa sa kanilang mga upuan. Pero nakuha pa rin malikom yung mga impormasyon na napakinggan. Naiintindihan na ba ang ating uh, talakayan sa pakikinig na makrong kasanayan ng wika? Mahusay kung ganon. Ngayon ay dumako tayo sa pagsasalita. Ang pagsasalita ng makrong kasanayan ng wika ay napakahalaga at ito ay ginagamit sa mga yung mga tao na uh, ipahayag ang kanilang mga saloobin sa pamamagitan ng pagsulat. Mayroong mga katangian ng pagsasalita. Yung uh, una ay ang malawak na kaalaman. Kapag may malawak ka na kaalaman, ay nagiging mas epektibo ka na ano, tagapagsalita. Kasi uh, nailalahad mo yung mga impormasyon ng malinaw talaga sa iyong tagapakinig. Mayroon kang mga basis na may share sa kanila, ganyan. At ang pangalawa ay ang tiwala sa sarili. Kapag may tiwala ka sa sarili, ay magkakaroon din ng tiwala ang iyong tagapakinig sa iyong mga sinasabi. Kaya napaka-importante ang tiwala sa sarili kapag nagsasalita ka. Ang pangatlo ay ang kasanayan. Ang kasanayan sa pagsasalita ay napaka-importante. Sapagkat kapag sanay ka at may kasanayan ka sa iyong mga sinasalita o sinasabi, ay mas nagiging epektibo o mas naging makabuluhan yung mga sinasabi mo. Ang halimbawa nito ay ang talumpati. Mayroon nga uh, uri ng mga talumpati. Limang uri. Una ay ang talumpating lumilibang. Ito ay binibigkas sa mga salo-salo o pagdiriwang. Ang pangalawa ay ang talumpati na uh, nagpapabatid, na kung saan ay uh, binibigkas sa panayam, sa uh, mag, na magbigay ng kaalaman sa mga tagapakinig. Ang pangatlo ay ang talumpating uh, pampasigla. Ito ay ang talumpati na uh, pumupukaw at humahamon sa isipan ng tagapakinig. At ang pang-apat ay ang talumpating humihikayat. Ito ay ang um, talumpati na hinihikayat mo ang iyong mga tagapakinig na pumanig o magkaroon ng uh, saloobin o paniniwala ng katulad ng sayo. At ang panghuli ay ang talumpating manunuri. Ito ay talumpati ng, ng parangal, paghahandog at pagpapasalamat. Ngayon, mayroon tayong mga uri ng pagsasalita. Una ay ang memoryado. Ang memoryado na uri ng pagsasalita ay yung uh, tagapagsalita na minimemorya niya ang kanyang mga dapat sasabihin. Yung uh, sinasaulo niya bago bigkasin sa harap ang kanyang mga sasabihin o mga ideya na nais ipahiwatig. At ang pangalawa ay ang uh, uri ng pagsasalita na impromptu, na kung saan wala talagang uh, ganap na paghahanda ang uh, tagapagsalita. Ang halimbawa nito ay ang sa mga beauty pageant, yung hindi talaga handa ang mga uh, mga tagapagsalita sa mga tanong na pwede ibato sa kanila. Another halimbawa din nito ay ang sa oral recitation. Yung hindi handa-handa yung mga estudyante kung ano man yung mga uh, tanong na pwedeng ibato sa kanila. At ang pangatlo ay ang extemporaneous na pagsasalita na kung saan mayroong kahandaan yung mga tagapagsalita. Bibig, pero kaunti na paghahanda lamang. Binibigyan sila ng kung ano man yung topic na uh, kanilang i-elaborate sa harap. Yun. May kahandaan pero konti lamang. Yan yung mga uri ng pagsasalita. Ngayon, ay, ang pag-apat ay ang pagbasa ng isang itinakdang papel, kung saan ay hinahasa lamang ng mambabasa ang kanyang pagbibigay buhay sa kanyang dapat na basahin. Yan yung mga uri ng pagsasalita. Mayroon tayong uh, katangian ng isang mahusay na tagapagsalita. Ito ay ang tinig, tikas, at kumpas. Tinig ay tumutukoy sa boses na ginagamit ng tagapagsalita. At ito ay napakahalaga sapagkat kung uh, maayos ang iyong tinig at naaangkop sa mga impormasyon na iyong ilalahad ay mas naging epektibo ang iyong pagsasalita. Ang pangalawa ay ang tikas o yaong tumutukoy sa iyong tindig. Kapag may maayos na tindig ka, ay nakakatulong rin iyon para mailahad mo ang impormasyon ng maayos at hindi mawawala yung atensyon ng iyong tagapakinig sa iyo. At ang panghuli ay ang kilos o galaw. Kinakailangan ito upang wala ang kaba ng mawala ang kaba ng tagapagsalita. Kapag may maayos kang galaw rin at uh, maayos ang iyong kilos ay nako-convey mo yung information ng mas maayos at hindi nadidistract yung mga tagapakinig mo.
Mayroon tayong mga kasanayan sa pagsasalita. Una ay ang pagtatalumpati, pakikipagpanayam, pagdedebate, pakikipag-usap, at iba pa. Ngayon ay unahin natin na talakayin ang pagtatalumpati. Ito ay ang sining ng pagsasalita, pagpapahayag ng naglalayong manghikayat. Hikaya na hikayatin mo ang iyong tagapakinig na pumanig o magkaroon ng saloobin ng kagaya sa iyo. At ang pangalawa ang pakikipanayam. Ito ay ang pag-uusap ng dalawang tao o grupo. Ito ay ang naglalayo na makakuha ng panibagong kaalaman at impormasyon sa ating kausap. Ang pangatlo ay ang pagdedebate, na kung saan ay pagtatalo ng dalawang tao. Mayroon silang iba-ibang mga pananaw at pagtataluhan niya niya, yan nila. Pero nag-iisa lang ang kanilang uh, topic na pagtataluhan, pero may iba-iba silang pananaw. At ang pang-apat ay ang pakikipag-usap, pagpapalitan ng damdamin at kaisipan. Masya, uh, magkapareho, parang magkapareho sila sa pakikipanayam, pero ang pakikipanayam, pag-uusap na naglalayong makakuha ng impormasyon. Ang pakikipag-usap ay pakikipag-usap lang, nagpapalitan lang kayo ng ideya at damdamin sa iyong kausap. At ang panglima ay ang pagkukwento. Ang pagkukwento na um, katangian ng pagbasa yung ikinukwento, may kinukwento ka or narrative na sinasabi sa iyong mga tagapakinig. Ang pagbabalita ay ang pagbibigay ng impormasyon sa iyong tagapakinig. Ang pangpito ay ang pag-uulat na kung saan ay nagbabahagi ka ng kaalaman sa iyong tagapakinig na magagamit nila sa kanilang pang-araw-araw na buhay. At ang panghuli ay ang sabayang pagbigkas o sa Ingles ay ang speech choir, na kung saan minimorya rin ito ng uh, mga tagapagsalita at marami sila na binibigkas nila ng sabay-sabay. Yon ang mga katangian ng isang mahusay na tagapagsalita. Ngayon ay mayroong mga uri ng ano, pagbabasa. Pero bago yan, ano nga ba ang kahalagahan ng pagbabasa? Ang pagbabasa ng makrokasanayan ng wika ay napakahalaga sapagkat ito ay nagbibigay sa atin ng mga uh, panibagong kaalaman na makakalikom tayo ng mga datos na pwede nating magamit sa ating kaunlaran bilang mga tao. Una ay ang uri ng pagbabasa na skimming o ang nagbabasa ang mambabasa ng mabilis na naglalayon na makuha ang pangunahing ideya sa teksto na binabasa. Ito ay uh, ginagamit kadalasan kapag uh, gusto lang ng mambabasa na makuha yung overview ng teksto na babasahin niya. Ang pangalawa ay ang scanning, na kung saan ay um, pagbabasa na may partikular na impormasyon o ideya ka na nais na makuha. Ito ba ay uh, pangalan, petsa, o uh, numero na kung saan ay yung pagbabasa mo ay mayroon kang direksyon, parang direksyon na kung ano lamang yung nais mo na malaman. Ganyan. At ang pangatlo ay ang pagsusuri o analytical reading. Yung inaanalisa mo yung binabasa mo. Kung ito ba ay makabuluhan, kung ito ba ay makatutulong sa iyo, at kung ito ba ay tama o mali na impormasyon. At pang-apat ay ang uh, pagbabasa ng critical, kung saan ay ginagamit mo ang iyong critical thinking upang maunawaan ang iyong binabasa. Kung ang iyong binabasa ba ay tama o husto ba ang impormasyon na iyong makukuha sa pagbabasa. Ang pang-anim ay ang oral na reading, na kung saan pasalita ang pagbasa at malakas na binabasa talaga ng mambabasa na naaangkop din sa kung ano ang mensahe ng kanyang binabasa sa pamamagitan ng pasalita, pasalitang pagbasa. At ang panghuli ay ang masining na pagbasa. Halimbawa nito ay ang pagbabasa ng mga tula o pagbabasa ng mga kwento na kung saan nag-e-exert tayo ng pagkamalikhain natin. Halimbawa ay ang pagbabasa sa masining na paraan o pagbibigay ng angkop na damdamin sa bawat salita na ating binabasa. Ngayon ay dumako naman tayo sa limang dimensyon sa pagbabasa. Una ay ang pag-unawang literal, pangalawa ay pagbibigay ng interpretasyon, mapanuri, paglalapat o aplikasyon, at pagpapahalaga. Yaan ang mga limang dimension sa pagbabasa. Ngayon ay dumako tayo sa teorya ng pagbasa. Mayroong dalawang teorya ang pagbasa. Una ay ang bottom-up at ang pangalawa ay ang top-down. Ang bottom-up na pagbabasa ay ang pag-unawa na mula sa teksto papunta sa mambabasa. At ang top-down naman ay ang tinatawag ding teoryang inside-out. Ang pagpapakahulugan ay nagsisimula sa mambabasa patungo sa tekstong binabasa. Ang kaibiha- kaibahan nitong dalawa, yung bottom-up ay yung nagbabasa yung mga mambabasa na may napupulot na mahalagang impormasyon sa binabasang teksto. Like from the text hanggang sa mambabasa, patungo sa mambabasa. Sa top-down ay ang galing sa mambabasa patungo sa text. Yung halimbawa nito ay may ideya na ang mambabasa o mayroon na siyang kaalaman sa teksto at kinukumpara niya ang kanyang ideya sa nakasulat sa teksto. At ang pangatlo ay ang interaktibo, na kung saan nagpapakita ng interaksyon sa pagitan ng manunulat at mambabasa. Ngayon ay dumako tayo sa pagsulat na makrong kasanayan ng wika, na kung saan ay uh, nakakabuo ng ideya ang isang tao sa kanyang isipan at ibinabahagi o pinapahayag niya ito sa pamamagitan ng pasulat. Mayroon tayong mga uri ng pasulat. Mayroong academic, technical, referential, journalistic, professional, at malikhain. Sa academic, ay ito ay ginagamit ng intelektual na kasanayan na naglalayong maipahayag ang mas mataas na kaalaman. Halimbawa nito ay ang sa mga educational na mga pasulat na kung saan ay mayroon ang mga estudyante ay mayroong mga kaalaman na makukuha sa isang sulatin. At ang pangalawa ay ang technical, na kung saan ang manunulat ay nagbibigay ng direksyon. Halimbawa ay ang mga pasulat na uh, tungkol sa mga procedure sa pagluluto ng isang uh, dishes. Yung nagbibigay ng uh, direction sa mambabasa. At ang pangatlo ay ang referential, nakatuon sa pinagkukunan ng sulatin. Ang halimbawa nito ay ang thesis, yung mga thesis, na kung saan ay magagamit ng mambabasa bilang batayan sa kanilang kapag sila ay gagawa rin ng ganyan o makakatulong sa kanilang pag-unlad bilang mga individual. At ang pang-apat ay ang journalistic. Ito ay uh, karaniwang makikita sa mga dyaryo. Halimbawa ay ulat sa panahon o ulat sa panahon at mga uh, mga kasalukuyang nangyayari sa ating lipunan. Journalistic, ito ay naglalayo na uh, magpahayag ng mga mensahe at kaalaman sa mga uh, mambabasa. At ang panglima ay ang professional, na kung saan ay nakatuon sa iyang isang tiyak na propesyon. Halimbawa sa uh, medical abstract ng iyong pasyente para sa mga doktor. Basta lagi nating tandaan kapag professional ay nakatuon siya sa isang propesyon, sa tiyak na propesyon. At ang panghuli ay ang malikhain na pasulat. Ito ay ginagamit na malikha, ginagamitan ng malikhain na paraan. Halimbawa sa tula, sa mga nobela, sa kanta, na kung saan ginagamitan ng mga masining ng mga salita o ipinapahayag ang isang uh, damdamin o isang saloobin sa isang malikhain na paraan gamit ang mga Simbolikong mga salita. At mayroon tayong mga pamamaraan ng pagsulat. Una ay ang pag-asinta or triggering. At ang pangalawa ay ang pagtitipon, na, pagtitipon, pangatlo, paghugis at pagrebisa. Kung saan pang pagsinta o triggering ay nagsisimula yan sa ating sarili. At naghanap tayo ng, ito ay nagsisilbing, uh, nag-ano tayo ng rason kung bakit nga ba tayo magsusulat o ano ang paksa nating susulatin. Ang pagtitipon ay ang naglilikom tayo ng mga impormasyon o datos sa paksa na ating isusulat. At ang pangatlo ay ang paghugis na kung saan ay uh, doon na natin ginagawa yung drafting, yung nagsusulat tayo pero mayroon, pwede pa siyang baguhin kasi wala pa siyang, hindi pa siya organisado ang mga ideya. At ang pang-apat ay ang pagrebisa or revising, na kung saan ay yung mga uh, isinusulat natin ng mga ideya ay inuorganisa na natin para mas lalong maintindihan ng mga mambabasa natin. Ngayon ay dumako tayo sa panonood ng makrong kasanayan ng wika. Ang panonood ay ang pagmamasid o uh, manuno, panonood ng sa mga imahe, sa palabas, at iba pang visual media upang magkaroon ng pag-unawa. Mayroon tayong mga uh, uri ng uh, panonood. Una ay ang diskriminatibo, na kung saan ay paggamit ng opinyon sa prejudice sa pagsusuri. Sinusuri natin at dinedisturb yung mga napanood natin sa pamamagitan ng ating sariling saloobin. At ang pangalawa ay ang casual na o panlibang, na kung saan informal na pamamaraan ng panonood. At ang pangatlo ay ang komprehensibo, nagpapahalaga lamang sa mensahe at hindi sa detalye. Like, kung sa English ay comprehensive lang siya, comprehensive na panonood. At mayroon din, ikaapat ay ang uh, critical na panonood na kung saan sinusuri natin ang mga napanood natin kung ito ba ay naayon sa, uh, ito ba ay tama o ito ba ay mali. O makakakuha ba tayo ng kaalaman sa pinapanood natin. Ngayon ay dumako tayo sa pananaliksik na kung saan ay uh, paghahanap ng impormasyon sa isang sulatin o sa anumang mga teksto. Ang pananaliksik ay mayroong mga uh, uri. May kwali- kwalitatibong pananaliksik, kwantitatibo pananaliksik, o halo-halong mga pananaliksik, dokumentaryong pananaliksik, experimental, survey, action, pag-aaral na, or case study. Sa kwalipikadong kwalitatibong pananaliksik, ito ay nakatuon sa pananaliksik ng mga ideya na kung saan ay nakatuon sa mga saloobin at mga damdamin ng mga tao. Ang kwantitatibo ay tumutukoy sa mga numero at sa mga Close-ended yung mga tanong dito sa pananaliksik na kwantitatibo. Ang halo-halo ay pinaghalo-halo ng mga uh, uri ng pananaliksik. Ngayon, naiintindihan na ba ang anim na makrong kasanayan ng wika? Kung ganun ay maraming salamat sa iyong inyong pakikinig.